Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay unti-unti na ngang nararanasan nitong si Tanggol ang bangungot sa selda sa loob ng correctional dahil dito nga ay unti-unti siyang pinahihirapan nitong ang si Warden dahil nga ito ang uh, pinag-uutos nitong si Olga dahil sa napakalaking halagang ibinayad sa kanila na tatlong milyong piso para lamang pahirapan itong ang si Tanggol kasama ng kanyang mga kaibigan. At dito naman ay medyo nagtataka na itong si Rigor kung bakit uh, ganun ang ginawa nga dito kila Primo kasama ang kanyang mga kasama dahil uh, sila nga ay uh, binugbog at gulpi-gulpi nga ipinasok sa loob ng selda. At dito nga ay nagtanong siya kay Suarez, sabi niya bakit uh, puro pasa at puro mga dugo ang mga ito dahil uh, ano ang ginawa niyo sa kanila? Ito nga ang sabi dito ni Rigor. Kung kaya't sabi niya rito ay maaari kayong makasuhan dahil iyan ay police brutality. At sabi naman dito ni Suarez, iyan ang ipinag-uutos ni General Augusto. Sabi nga dito nitong si Suarez na isa rin ng mga swapang din na taliwag na isang uh, pulis. At dito naman ay uh, walang maaasahan itong si uh, Marites dito nga sa kanyang anak na si David dahil ito nga ay natutulad nga sa ugali ng kanyang uh, Tatay Rigor at ito naman ay isang sakim na nag-aangkin ng yaman ng ibang mayaman. At dito naman ay patuloy ang pasakit na dinaranas nito nga, nga si Tanggol sa loob nga ng correctional na kung saan nga ay walang kaalam-alam itong si uh, Ramon na kanyang tunay na ama dahil hindi pa rin na uh, nalalaman nga nitong si Ramon kung sino nga ba talaga ang kanyang uh, tunay na anak, kung kaya't siya ay uh, wala pa rin katiwa-tiwala dito kaya David na siyang uh, binayaran nitong si Olga para magpanggap nga na si Tanggol, kung kaya't noong gumawa sila ng D N A test ay hindi pa rin talaga makapaniwala itong nga, nga si Ramon na siya nga yung anak niyang nawawala na si Tanggol. At dito naman ay, ay mapunta rin kaya ng uh, correctional itong uh, si Primo kasama ng kanyang mga kaibigan. Ito rin kaya ang gagawin sa kanya nitong si uh, General Augustus. Ngunit baka hindi nga sila din uh, makapunta dahil nga um, napakaliit, uh, napakababa ng kanilang ipinatong sa kanila na kaso. Kung kaya't uh, pag ito ay napunta ng correctional ay lalo siyang mawalan ng connection dito nga kaya So, kay Primo dahil nga nasa kanya pa itong si Amanda, dahil si Amanda lang ang pinakaalas niya nga dito kay Primo na kung saan nga ay uh, pwede niyang gagawing sunod-sunuran itong si Amanda sa kanyang mga sasabihin. Ngunit itong si Amanda ay talagang matigas at matapang talaga kung kaya't hindi niya makayan-kayanan nitong si uh, General Augustus. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa F P J, ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat, ingat, God bless and bye-bye!